Gaano nga ba kaimportante ang buhay sa panahon natin ngayon? Napaka-importante ng buhay, kaya dapat natin ito bigyan ng pagpapahalaga. Maikli lang ang buhay, lalo na sa panahon natin ngayon na kung ano-ano ng karamdaman o sakit ang naglalabas. Kaya bigyan natin ng pagpapahalaga ang buhay na nasa atin pa hanggang ngayon. Kaya gawin nating makabuluhan ang bawat minuto, oras at araw na ibinibigay sa atin ng ating lumikha. Hindi ito madali, pero kung gugustuhin natin, ay magagawa natin. Maging positibo tayo sa lahat ng bagay at pangyayari sa ating buhay. Maging inspirasyon tayo ng bagong henerasyon. Maging mabuting halimbawa tayo sa mga taong nakapaligid sa atin. Mahirap maging mabuti sa paningin ng ibang tao. Pero kung bibigyan natin ng importansya at bibigyan natin ng pagpapahalaga ang buhay na hawak natin ngayon, ay walang imposible. Marahil kung iisipin natin ay imposible. Pero lawakan lamang natin ang ating kaisipan at huwag maging sarado sa mga bagay na alam natin ay tama. Maikli lang ang buhay. Hindi mo alam kung hanggang kailan ito. Sa mundong ating ginagalawan ay dalawa lang ang meron. Isang mabuti at isang masama. Kaibigan, ano ang pipiliin mo upang maging makabuluhan ang buhay mo?